Sa kabanatang ito, sasakay tayo sa bus patungong kabisera ng Bataan, ang lungsod ng Balanga. Babagtasin sa biyaheng ito ang EDSA, Metro Manila Skyway, N L E X, Olongapo-Gapan Road at Roman Superhighway. At magsisimula tayo sa Pasay. Aalamin sa bidyong ito kung magkano ang pamasahe mula Pasay pa Balanga, Bataan at ang tagal ng biyaheng ito. Noong ikapito ng Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima, nandito ako malapit sa Taft Avenue upang makasakay sa bus patungong Balanga, Bataan. Makikita ang mismong terminal nito sa malapit sa estasyon ng Taft Avenue ng Line three. Hindi lang Genesis at mga kapatid na kumpanya nito ang nagseserbisyo sa terminal na iyon sa Pasay dahil mayroong mga kumpanya ng bus ng Santiago na patungong Cavite at Nasugbu, Batangas. Gayon din sa ilang pang mga kumpanya ng bus. Nakarating na ako sa Integrated Bus Terminal sa Pasay upang sumakay sa bus ng Genesis Transport Unit walo isa walo anim walo tatlo na mayroong ruta mula Pasay patungong Balanga, Bataan via Roman Superhighway. Ang modelo ng bus na ito ay yutong Z K anim isa dalawa dalawa H D siyam na gawa ng Zhengzhou Yutong Bus Company Limited. Sa loob, ang mga tampok sa bus na ito ay dalawa sa dalawang kumpigurasyon ng puwan, kapasidad ng apatnapu't siyam na pasahero, reading lights, port ng U S B, mesa, handle, armrest, at reclinable na puwan. Sa ganap na alas diyes singkwenta y nuwebe ng umaga, nakaalis na ang bus na ito mula sa terminal sa Pasay. Ang pamasahe mula Pasay patungong Balanga, Bataan via Roman Superhighway ay nagkakahalaga ng tatlong daan at anim na piso para sa regular na mga pasahero at dalawang daan at apatnapu't limang piso naman para sa nakadiskwento.
Habang nanonood ka. Kapilya Throwback. Every day in Lasa. I R Movies.
Lumiko sa kanan ng bus na ito patungong EDSA. Pagkatapos dumaan ng EDSA, nasa Magallanes Interchange na ang bus na ito at liliko na sa kaliwa patungong Osmeña Boulevard.
Classic movies that warm your heart and fire up your With feel-good comedy. Come on. Movies. Experience
Nakapasok na ng Metro Manila Skyway ang bus na ito at wala nang isasakay ng mga pasahero sa Balintawak. Ibig sabihin nito ay didiretso na ng N L E X.
Paano kung may magical kingdom na tayo lang nakaka...
Na super cool. Quick na na papainitin ang ulo mo.
Suplada naman ito.
Mahigit sa kalahating oras pagkatapos makaalis ang bus na ito mula sa terminal sa Pasay, pumasok na ang bus na ito sa Balintawak Tollgate ng N L E X. Nang paparating na sa Valenzuela ang bus na ito, itinabi ko muna ang aking teleponong pantaas upang makinig sa mga awitin ng Marshmello at Bini. Coincidentally, nagpatugtog ng Aron ng Hearts habang ako ay nakikinig sa Aron ni Marshmello. Dumaan ang bus na ito sa Valenzuela at ilang mga lungsod at bayan sa Bulacan. At pagsapit ng tanghali, nandito na tayo sa Pulilan, Bulacan upang makita ang Candaba Viaduct. Ang viaduct na ito ay itinayo noong taong labing siyam pitumpu't apat at binuksan noong taong labing siyam pitumpu't pito bilang bahagi ng Pampanga Extension ng North Luzon Expressway.
Labimpitong minutong sumunod, nag-exit na ang bus na ito sa San Fernando, Pampanga exit ng N L E X at paparating na sa unang stopover sa S M City, Pampanga. Ang mall na yon ay siyang stopover ng mga bus ng Genesis patungong Bataan at sa Urog Transit patungong Olongapo.
Ah, Balanga, highway Balanga.
Kalaunan, nakaalis ang bus na ito mula sa terminal sa S M City, Pampanga upang dumaan sa Olongapo Gapan Road. Hindi tulad ng rutang pa Olongapo kung saan na animnapu hanggang animnapu't isang kilometro ang sakop ng Olongapo Gapan Road para sa biyahe. Sa patungong Balanga, Bataan at Mariveles, Bataan naman ay umaabot lamang ng tatlumpu't limang kilometro dahil babagtas din yon ng Roman Superhighway pagdating ng Layac, Dinalupihan, Bataan.
Lumiko sa kanan ng bus na ito sa MacArthur Highway tapos dadaan mamaya sa Lazatin Boulevard dahil bawal ang mga bus at mga truck sa dalawang tulay sa San Fernando, Pampanga.
Pagdating ng Layac Dinalupihan, Bataan, mayroon tatlong junction na makikita sa biyaheng ito. Una ay sa Layac, na kung liliko naman kayo sa kanan ay patungong Olongapo o ng Floridablanca. Ikalawa, sa Barangay Parihan, kapag lumiko naman kayo sa kanan ay patungo naman kayo sa S C T E X na siyang daan patungong Olongapo, Clark at Tarlac. Ang isang Y-junction naman sa Parihan ay ang dalawang daanan na pagpipilian, parehong dumaraan sa Balanga. Sa kaliwa ay ang Bataan Old National Road at sa kabila naman ay ang Roman Superhighway.
Pagdating ng Balanga, lumiko na sa kaliwa ang bus na ito patungong Enrique Garcia Avenue. Sa ganap na alauna kuwarenta y sais ng hapon, nakarating na ang bus na ito sa terminal ng Genesis Transport sa Balanga, Bataan. Ang tagal ng biyahe nito mula Pasay patungong Balanga, Bataan via Roman Superhighway ay tumagal ng dalawang oras at apatnapu't pitong minuto. Nagpapasalamat ako sa crew ng Unit walo isa walo anim walo tatlo ng Genesis Transport sa pagserbisyo sa akin. Sa susunod na bahagi, sasakay naman tayo ng bus pabalik ng Pasay, sakay pa rin ng Genesis Transport. Abangan sa susunod na bahagi. Dito na nagtatapos ang bidyong ito at magandang araw.